The Daily Bread Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Gusto niyo po bang mabless sa buhay dito sa lupa habang namumuhay dito sa lupa? Of course, ang sagot natin, yes. Ito po, sure ball para mabless dito sa lupa. Sabi sa Efeso 6:2 hanggang 3, igalang mo ang iyong ama't ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Magiging maganda at mahaba ang iyong buhay sa lupa. Alam niyo po, itong promise po na to ay nakaakibat po sa isang utos. Meron po tayong tinatawag na 10 utos. Ito po yung unang utos na may kalakip na pangako. Kasi pag tinignan mo siya, wala namang kalakip na pangako. Do not murder so that you may live long. Walang ganun eh. Walang command na do not steal so that you, walang ganon. Pero somehow dito sa parte ng 10 utos na to na honor your mother and father, may inakibat na blessing si Lord. Magiging maayos daw yung buhay and long life mai-enjoy natin dito sa lupa. Ang grabe, no? May pangako pala si Lord na ganito. Ang utos na igalang ang ating mga magulang may kasamang blessing. Pero given na yan eh. Ito dito nagkakatalo. Pagka mahirap sundin at igalang ang mga magulang. Lalo na yung meron ka mapait na karanasan na hindi maganda. Paano ba yon? Paano mo, Brad Jeff, mababalance yon? Well, ito po ay kautusan, hindi po to suggestion. Okay? Hindi po to may kaakibat na clause. Honor them if they, wala pong ganon. Alam ni Apostol Pablo, hindi lahat ng magulang ay perpekto. May mga parents po that cause pain, maybe through hurtful words. Ayan. So verbally abused ka growing up. Maybe broken promises. Okay? Naghiwalay, iniwanan ka, hindi ka binalikan, nineglect ka. Yet, ang utos ni Lord, i-honor. Bakit? Kasi po, honoring isn't necessarily about approving kung ano yung mali nilang ginawa. It's about recognizing their role na binigay ni Lord sa kanila para na naging magulang mo sila. At binigyan tayo ng buhay through them kasi nga po, pinanganak nila tayo regardless of their imperfection. So paano po natin i-honor yung mga magulang na hindi kagalang-galang? Well, unang-una, forgiveness. Patawarin natin sila. Hindi ibig sabihin kinukonsinti mo pagka pinatawad mo yung mali nila. Hindi po. Ang pagpapatawad ay pagpapalaya. Kanino? Sa atin na merong hindi makapagpatawad sa magulang. Kapag po natutunan natin yung forgiveness, tayo po ang nagpapalaya sa bigat at galit natin sa mga mali ng ating mga magulang. Okay? Pangalawa po, we honor them by respecting their position. Kahit mahirap man, this could be as simple as praying for them. Kahit na hindi mo punta ang magulang mo, pagdasal mo lang. Speaking kindly of them. Alam nyo, Hindi perpekto yung growing up years ko, pero naalala ko yung magulang ko, binuhay ako, nagtrabaho tatay ko. Yung mag-recall ka ng magaganda ba pagka nagkukwento ka about them. Or choosing not to retaliate or to take revenge. Ah, ngayon mayaman na ako, gaganti ko. Huwag mo natin gawin yon. It's about our heart's posture before God and before our parents. So kung ang relasyon niyo po'y nasa magitna kayo na masakit at hindi safe na relasyon with your parents, honoring them doesn't mean exposing yourself to more harm na mag-i-stay ka dyan. May mga pagkakataon po akong ina-advise sa mga anak, lalo na pag may mga verbal abuse, physical abuse, lumabas ka. And then pray for them, forgive them. Mahirap ba to? Of course. Imposible, hindi. Posible po yan pag meron tayong pagmamahal sa Diyos. So again po, pagdadasal ko kayo mamaya kung kayo'y merong strained relationship sa magulang nyo, okay? May galit ka, may ngit-ngit, at sana hindi na lang sila naging magulang ko. Ang pagdasal ko po ay forgiveness. At sana po ipag-pray nyo rin po yung inyong sitwasyon towards your parent. Again, sa mga mabubuti relasyon sa magulang, praise God for that. Pero ako po'y nangungusap ngayon sa mga anak na may hindi magandang relasyon sa magulang, start forgiving them, start praying for them. Because honoring your parent isn't about perfection. It's about grace-filled action. Hindi po siya about perfection. It's about having compassion towards your parents. Efeso 6:2 hanggang 3, igalang mo ang iyong ama't ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Magiging maganda at mahaba ang iyong buhay sa lupa. Panginoon, dinadalangin namin ang mga relasyon, Lord God, between parents and children. Na meron, Lord, hindi magandang pag-uusap, hindi magandang relasyon. Maaring, again, dulot ng magulang, maaring dulot din ng anak. Pero Lord, regardless, kung sino man sa kanila yung magkaroon ng wisdom to start forgiving, to start praying, and to start the reconciliation process, sila po ang mag-take ng first step. Huwag na silang maghanapan, eh, ikaw una, eh, anak mo ko. Eh, hindi, eh, ikaw makulit kang anak eh. So Lord, wag na nilang intindihin sino nauna, sino bang may kasalanan, because Lord, ikaw, pinili mo magpatawad kahit kami ang may kasalanan. So salamat, Panginoon, sa inyong grace na ibibigay para magpatawad ang magulang or ang anak sa isa't isa. In Jesus' name, amen.
Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.